Magandang araw sa inyo mga KaTroops. Mga KaTroops, ito na naman si KaTroops Danny. Ngayon mga KaTroops, narito naman tayo sa bayan ng Mercedes. Ayan, pinakita sa inyo ni KaTroops Danny mga KaTroops na ang mga basnigan ngayon ay pahinga na naman. Isang linggo na naman sila magpapahinga. At pagpalit na naman ng buwan ay lalaot na naman sila mga KaTroops. Ayan mga KaTroops, tunghayan natin. Lakad tayo mga KaTroops. Punta tayo sa, lalapit tayo sa bangka. Yung mga gumagawa sa bangka, lalapitan natin. FB Rona. Ito mga KaTroops, taga Sariaya, Quezon ito. Yan. Lady Rona, taga Sariaya, Quezon. Sa lahat pala ng mga taga Sariaya, Quezon, shout out sa inyong lahat. Boss, pahinga paglaot muna boss ano?
Liwanag.
Liwanag eh, malaki ang buwan ano? Di ba pag liwanag, ganyan ginagawa nyo, inaayos nyo na muna ang bangka ano, nililinisan ano?
Linis.
O, sa pintura. Maganda ba yung panghuli nyo ngayong nakaraan?
Hindi naman kami lugi.
Ah, ayos naman ano, sapat naman. Yun ang maganda no, sana ngayon lalong gumanda yung kitaan ngayon ng pusit ano. Ah, labas ng isda niyan, di ba? Pag buwan ng June ano, may kasama na.
Oo.
Isda at pusit na. Ayan mga KaTroops, nakita nyo, nilinisan ang bangka oh.
Nagba-vlog ka?
Oh, YouTube to, pare, YouTube.
Ah.
KaTroops, pare, KaTroops. KaTroops. Oo. Sige, salamat. Yan, mga KaTroops, nakapanayam natin yung isang tropa. Nililinisan yung bangka nila. Kasi bara eh, pagliwanag kasi malaki ang buwan. Bara yan, bara. Yan, daming bangka oh. Daming basnig. Yun, iniwan ko yung service ko, yung maliit na bangka oh. Lalapit ulit tayo, mga KaTroops. Yan, daming bangka, di ba, mga KaTroops? Daming mga basnig na pahinga. Doon tayo sa nagpipintura, mga KaTroops. Kapanayamin natin yung mga nagpipintura. Nakita natin, tatanggal ng sisi yung nakabutas ng bangka. Ito naman, nakikita natin, papakita ko sa inyo, mga KaTroops, mga nagpipintura naman. Para masaksihan natin na umpisa pala, tinatanggal muna yung mga sisi, yung mga dumidikit na mga shell sa bangka. Pagkatanggal nila nun, pinipinturahan na nila. Kaya ito, yung mga nagpipintura naman ang ipakita ko sa inyo.
Bro, magandang umaga. YouTube ito, YouTube. Ayan mga katrops, yung mga nagpipintura oh. Kaya ang ginagawa nila kapag pahinga sila, pinipintura nila yung bangka. Una, tinatanggal yung mga sisi. Ngayon, pintura naman oh.
Chef! Mayong ano, grounding compound daw. Wala di mistake. <laughs> Namimilir kay kani na.
Boss, YouTube, boss, YouTube.
Sabi ko kay Miller, di kamo pwede. Sige lang ka, naikot kamo. Pag nadukot sa flywheel, habo nang umikot ang starter.
Yan.
Ano pa kagawa yan?
Mekaniko naman yan, mekaniko.
Grabe man pakagawa na yan.
Chief mechanic. Siya ang umaayos.
Balik-balik na kamo yan.
Siya ang umaayos ng mga sirang makina. Si Chief.
Kunyaon duman si Busta, sasabihin ko yan.
Ulit bago?
Nangungulpi na sa bayad kayang starter na yan.
Yan. Yan mga trabaho niya. Chine-check up niya yung mga makina.
Grabe man. Dapat kaya, hindi mo na binabayadan. Hindi na napapayos.
Hoy.
Eh, bayad ang bayad. Pagkatapos, ano man sa ayos.
Boss, YouTube po.
Balik-balik.
Ayan mga katrops, nakita niyo ang mga nagpipintura.
Mga pintur yan sa ano?
Oh, mga pintura sila, mga pintor.
Sa SM.
SM.
Aurora na yan ay.
Oh, malapit na ano. Malapit na pista. Naman tayo mga katrops. Salamat, boss.
So malalapitan natin mga KaTroops, bangkang Lucena naman ito. Kasi dito sa amin mga KaTroops, pag ganitong buwan, basnigan. Aming dumadayo dito mga bangkang Lucena. Ayan. Taga Lucena siya oh. Oh. Boss, YouTube po. Ayan, Lucena City.
Saan niya ito, Toy?
YouTube po, YouTube. KaTroops po, KaTroops. Isang linggong pahinga na po, isang linggo.
2 linggo.
Ay, matagal-tagal. <laughs> Yung iba, isang linggo lang ano.
Oo.
Kayo, laging 2 linggo pala.
Gutom, nga po.
Ah, di pare-parehas. Yung iba may huli, yung iba wala. Yun pala mga KaTroops.
Yan talaga pala kaya eh.
Oh, di ba narinig nyo? Ganyan ang palakaya ano.
Oo.
Minsan siniswerte, minsan hindi ano.
Oo.
Ayun, kasi yung unang nakapanayam namin, kahit papaano raw, kumita sila.
Maswertehan lang sa ano. Oo.
Ganyan pala ano.
Maswertehan lang sa sideline.
Ayun, swerte-swerte lang ano.
Yung bagang sarili pang hanap buhay, sariling hanap buhay, sariling sikap.
Ayun. Ay pero yung palakaya dito sa Basnig, umuli naman. Kahit papaano.
Wala.
Mahina rin.
Dito, humuli kami ng mga 300, baka 300,000, baka malugi pa.
Ah, lugi pa yun pag ganun.
Ang lakas baga dito sa konsumo.
Ayun, malaki sa konsumo ano. Kasi mahal na ang ano ngayon, konsumo ano.
Konsumo malakas.
Ah, malay natin, sunod, swerte na kayo ano.
Oo, sana nga.
Ah, sana nga.
Sana nga, swerte.
Yan, sana nga. Salamat boss.
Oo.
Thank you. Ayan, nakapanayam natin yung isa na talagang sinabi niya na talagang swerte-swerte lang talaga ang paglalaot. Kasi business din naman to mga KaTroops eh. Ang paglalaot kasi mga KaTroops, business yan, business. Pag sinwerte ka, talagang kikita ka. Ngayon naman, pag di ka sinwerte, di ka kikita. Pero kahit papano, maghuhuli rin naman yung pangpalakaya mo. Pero susunod, ngayon na palautan, malay natin, swerte na sila. Swerte-swerte rin kasi mga bro ang paglalaot. Malay natin, sila naman, swertein, susunod. Kaya lahat sila. Parang ganyan mga KaTroops. Business yan eh. Yan.
Ayan mga katrops, Lucena uli ito. Bangkang Lucena uli. Yan, bangkang Lucena uli yan oh. Boss, magandang araw po. YouTube po ito. San linggo pahinga ano? San linggo. Malaki ang buwan ano? Pahinga ano, pahinga. Yan mga katrops. Kaya tayo narinig. Kaya ito mga katrops. Sabi nung iba, kumita. Yung iba, hindi sinerte. Kaya ang mga basnikan mga katrops, business din yan eh. Minsan siswertehin, minsan hindi swertehin. Malay natin ngayong dating na lautan nila, mga diba, kasi pag malaki ang buwan, bibilang ka ng 3 gabi o 4 na gabi, lalaot na sila. Yan mga katrops, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa KaTroops TV. Sana yung mga di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa mga bagong video. Yan lamang. Salamat sa inyong lahat. God bless.